Sa pagpapalawig pa ng serbisyong medikal ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan, target ni Governor Ramon V. Guico III na magdagdag ng 10 pang pampublikong ospital sa lalawigan.
Ang LDH, pinapaganda na po natin. Bagong building itatayo natin dyan. Plus, magdadagdag tayo ng 10 pang ospital. No? Sa natitirang termino ni Governor Monmon Guico, tatargetin natin yung 10 karagdagang ospital plus kahit isa po na specialty hospital.
Maliban dito, inihahanda na ng lalawigan ang pagpapaganda at pagpapatayo ng bagong gusali ng Lingayen District Hospital. Kasama rin dito ang isang specialty hospital para makapagbigay ng mas malawak na serbisyo para sa mga may mas mataas na pangangailangan sa kalusugan. Sa tulong ng GConsulta at PhilHealth Konsulta, matagal na ring ipinatutupad ng lalawigan ang no balance billing policy sa mga charity wards ng mga pagamutan. Ito'y para masigurong walang dagdag gastos ang mga pasyenteng nagpapagamot sa ilalim ng programang pangkalusugan. Katunayan, 1.4 milyong Pangasinense na ang naiparehistro sa GConsulta at PhilHealth Konsulta.
Nauna na po ang probinsya ng Pangasinan sa no balance billing. Ibig sabihin, basta kayo'y na-confine sa charity wards po natin, charity, hindi sa private, wala po kayong babayaran.
Target din ang paglalagay ng mammogram sa 14 na ospital para mas mabilis masuri at mabigyang lunas ang mga kababaihang nakakaranas ng breast cancer. Pinuri naman ng gobernador ang mga health workers at mga LGUs bilang kaagapay ng pamahalaang panlalawigan sa pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan sa lalawigan.
Katuwang namin kayo sa pagpapatibay, pagpapalaganap ng maayos na serbisyong pangkalusugan sa buong lalawigan.
We are here always to assist them, to guide them in order to implement the programs of the governor dito po sa Pangasinan. Kailangan po natin mas strengthen ang partnership between the province at saka sa LGU.
Patuloy pa rin namang gumugulong ang libreng medical consultation, check-up at pagpaparehistro sa PhilHealth Konsulta sa iba't ibang bayan sa Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.